Doon sa mga nag-comment na sira na ang uh, engine support nitong makina na ito, hindi ito sira. Normal yan sa mga diesel engine na talagang nagbabibrate na. Lalo higit sa lahat ay uh, ito'y second hand na sasakyan na. Kung di gasolina ito, uh, may posibilidad na sira na ang engine support. Pero dito sa mga ganitong diesel, hindi sira ang engine support nito, normal na ito na nagbabibrate talaga. Kaya doon sa mga nag-comment, hindi sira ang uh, engine support nito. Normal na ito dito sa mga ganitong second hand na makina na talagang nagbabibrate ng ganito. Pag ito tumakbo na at uh, mainit na mainit ang makina, uh, unti-unting nababawasan yung pagka-vibrate ng makina. Okay, ganun lang. Happy New Year. God bless to all. Thank you.